Good morning mga kadyang. Have a nice day.
Ito, picturean mo ko para <laughs>
Welcome to my channel. Ayan mga kadyang, mga, mga tropa.
Araw- Araw-araw kuhan.
Oh.
Tuloy.
Oh, ayan mga tropa.
Ito, alaga ko, aso.
<laughs> Oh, ayan, oh, alaga sa ano. Oh, bakit nandyan? Binabantay.
Bigay, bigay na sa akin yan.
Ah, bigay sa'yo. Ah.
Oo, mabait yan.
Ah, bait. Ayos ah. Oh.
Isama ko sa pagtulog.
Oh, oh, gwardiya mo, gwardiya.
Wala, wala kaming bahay.
Ah. <laughs>
Wala kaming bahay sa paso.
Ah. Oh. Okay yan. May gwardiya ka dyan, oh. Kakahol ka agad. <laughs>
Hindi ka kahol yan, mabait yan.
Ah, bait. Oh, ang ganda, oh.
Kahol yan, ang gutom.
Aspin na aspin talaga, oh.
Kumain na yan eh.
Hmm. Ayan.
Pinatay ko na sa kanal.
Punta tayo dito sa mga suki natin.
Turuan.
Punta tayo dyan mga kadyang. Suki natin dyan yung mga suki natin. Saka dito. Meron tayo dyan sa ano, baba ng ilog. Ayan, babain muna natin yung mga <laughs> suki natin dyan. Na mainit na mga kadyang, painit na. Ayan, samahan nyo ako. At magbababa tayo ng ilog. Let's go! <laughs> Diba? Ayan, mga suki natin dito. Bababain natin dyan sa may baba ng ilog. May mga suki natin dyan. Ah, ayan, si Bossing. Oh, ayan, ayan ang suki natin. <laughs> Ngayon lang tayo nakabisita pa, Bossing. <laughs>
Binibili mo ba to?
Oo, oh, limang piso yan. Mga sa tubig. Ayan. Ang ganda ng laman. Oo. Oh, oh. Limang piso yan. Ayan, pulang ano, luya. Ang luya. Okay, suki natin dyan. Ayan. Ayan, piso yan. Mga sa tubig, piso. Basta sa mga tubig, wag lang sa mga ano, toyo. Ano. Ayan, to piso to. Ito hindi piso. Ito yan lang. Oh, piso. Ito ang lima. Ito ang piso lang ang kuha ko dyan. Oh, ayan.
Yung alam, Grace, ako.
Hmm. Ayan. Wilkins saka mga Emperador, mga bote. Mga kadyan, binamano itong ano natin. <laughs> Suki natin. Ayan, let's go. Papunta tayo dun sa baba ng ilog. Ayan. Ayan na. Ayan. Baba, baba muna bibigay matulog. Ayan. Dali ako kung kumpara sa mga kalba. Wait lang. Ayan natin.
Sa akin, inipon ko ng mabuti.
Hmm. Tara doon, baby. Doon. Nandun yung barya ko.
Bigay mo na sa kanya to.
Ano?
Kuya, sa'yo na lang to, yung mga Alfonso.
Ay, hindi pa busing. Hmm.
Di ba bubog din yan?
Bubugayan, pero ko...
Di, ano naman, hindi ko bibigay, bigay ko na lang.
Hindi, kinukuha ko yan hanggang anim na piraso. Kung anim na piraso, pwede piso. Sige, kunin mo, kunin mo, Buboy. Yung ah, gagawin kong piso. Para maging tatlo piso yung ano mo. Yan, yan yung Buboy. Dali mo doon, Buboy. Bibi. Bibi.
Eh, yung ano, ito.
Okay, sige, kasama yan. Sige, baba mo, Busing. Ayan, yan. Okay na yan, okay. Kahit hindi anim, sige, piso na yan. Okay na yan.
Ay, dali, oh, dali mo na ron.
Okay na, okay.
Dali mo ron. Dandahan na, baka mabasag.
Ako na, Buboy. Ako na, Bibi. Kay maha, maha. Oh, Miming, oh. Sige, sama ka na, Miming. <laughs> Ayan, si Madam, daming ano, Wilkins. Wilkins. Yantay talaga tayo. Sako-sako na to. <laughs> Ay, ako na. Ay, napakadami. Kadaming plastic. Ito na, wag mo nang pag-iwalay eh. Ay, ako na lang kukuha. Sabi na kay, ano yun, pira-piraso yan. Yan, yan. Ano yan, basura? Ah, ito lang. Sige. Ay, mga plastic na. Wala nang bakal. Ah, ang dami. Mga lato, buti. Oh. Mga bote. Ano natin, may tubig, ha? Alin? Alin, pwede yan. Hmm, ayan, okay. Ano pa dyan? Pumunta tayo dyan. At hinahantay na tayo ng mga suki natin dito. <laughs> Yan. Yan. Tagal na tayo hindi bumalik dito. Kaya, dami ng kalakal nila. Ayan, papunta tayo dyan. Pumunta na ako dyan man sa'yo. Ayan, mga kadyang, nandito tayo sa ilog. Ayan, may manok mga kadyang. Oh. <laughs> Naka, ano, nakadapo sa puno. Ayan. Dito tayo sa ilog, mga kadyang. Ayan, dito na. Sa kalakal natin. Dami ng kalakal.
Tagal namin nag-antay eh.
Hmm, dami, dami kalakal. Ah, daming bote. Daming bote, mga kadyang. Sako mo man. Sako, sako. Ah, plastic. Ah, plastic. Oh, sako mo man. Sako. Ano pa, mga lato. Dito sa loob, dami pa. Ang kalakal na lang.
<coughs> Mga galon. Dahil manok dito. Dahil manok mga kadyang. So, ang panahon natin mga kadyang, maliwalas ang panahon natin, makulimlim pero hindi umuulan. Ayan.
Sige, bilangin mo sa'yo.
Palabas-labas si Haring Araw. Ayan, mga kawayanan dito mga kadyang. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Ayan, mga kawayanan. Mm-hmm. Hmm, sako mo, sako, sako.
Sabi mo na nga muna to.
Okay. Ano block? Ano block?
Grocery na ako dyan sa S N R. Sa S N R, may grocery na.
S N R. Ano block?
Ito kuya, bakal to.
Bakal. Ayan, mga bakal mga kadyang. Oh, oh. Ito yung ilaw.
Ito ng apo ko. Kuya, ay apo ko. Bigyan mo na agad ng dos.
Oh, diyan mo na, Boboy. Diyan mo na. Kaya magbibinta si Boboy. Mabasag, Boboy. Diyan mo lang. Ayan, baba mo lang, Boboy. Ayan, dalawang piso si Boboy. Oh, dalawang piso. <laughs> Mga kadyang, daming bote. Ayan. Daming bote dito sa tabi ng ilog. Mga suki natin. Ito pa, bote pa. Ayan, mga electric fan, mga plastic. Ayan. Ito yung mga electric fan. Ayan. Dalawa. Ayan, mga bakal. Ito, kalan. Ito pa, mga monoblock. Ayan, monoblock, mga plastic. Ayan, papunta tayo dyan sa suki natin doon. Kaya may madam doon, pababa tayo dyan kasi marami na rin kalakal sila dyan. Ayan. Ayan, let's go. Buhatin muna natin mga kadyang sa sidecar natin. At uh, medyo malayo-layo pa yung <laughs> sidecar natin. Ayan. Buhatin muna natin. Let's go. Mga kadyang, tingnan natin yung kalakal pa dun. Kapoy, kapoy. <laughs> Puro buti. Bigat mga kadyang. Ayan. Tayo sa, sa ilog. Dito tayo sa baba. Ayan, mga kadyang. Kawayan na mga kadyang. Kawayanan. Ayan, ano pa, panabong. Mga panabong, oh. Ganda, oh. Ito pa, oh. Ang ganda rin. Mga kadyang. Hirang, hirang.
Ano ko? <laughs> And here, ito ko. Isang panabong. Punta tayo dito mga kadyang. Sa baba, yan. Sa kay nanay. Sa baba doon. Punta natin. Yan, let's go. Tayo sa gilid ng ilog. Tanggana?
Isa isda.
Ay, hindi na kukuha yan.
O, hindi. Diyan ka lang.
Hindi na kukuha yan. Mga ganyan. Isda. Iba kasi yan, may P V C na halo. P V C.
Ayan.
Oo. Ayan,
Wala ba?
ha? Oo. Dami lata. Oo. Dami lata, dami lata. Ito pa, kasama pa ito?
Ang
Oh, bakal. Oh, yan. Puro bakal. Oo. Oh. Dami one point five. Oh, ito, sako mo. Ang dami. Kalakal. Naipon na yung kalakal mo lang. Ito pa, electric fan pa.
Ulit ah.
Ha? Oo, oh, bakal yan, bakal. Yan, ito, mga aluminum. Ang daming bote.
May nakatagong bakal doon sa taas eh.
Ang daming bote niya. Oh, naipon na. At hindi tayo nagbibisita sa kanila. O ngayon, ayan. Tambak na. <laughs> Tambak na kalakal. Yan, let's go. Timbangin natin. Ito, ang daming bote. Ito, mga bote, one point five. Bakal. Ito, mga aluminum. Mga kanya, aluminum. Ito, mga jolly pa. May electric pan tayo dyan. Electric pan. Ito, mga plastic. Plastic. Tapat-tapat tayo dyan sa kay nanay, sa baba. Baba ng ilog. At marami siyang uh, kalakal na doon.
O, andyan na si Amber. Kasi ka pa nag, mag, ano.
Yan, tagal na tayong inaantay. Ito, si may-ari, may-ari nito. May-ari.
Eh, ano, taas.
Asa na? Kaya madam, kay ano na to, timbangin natin. Saan ba? Madam! Saan ba? Ito, may folding bed. Ah, ano, timbangin ko na to. Asan yun? Asan na yung may-ari nito? Yung may-ari. Yan. Ah, dyan, dito tayo. Sa... Balikan natin yung kalakal natin. Napakarami. Ayan, panahon natin mga kadyang, maulap oh. Magtatago si Haring Araw. Ayan, pabor sa atin. Hindi mainit. Ayan, ayan, mga kahoy ito mga kadyang pa.
Ang blouse mo.
Yari nga ito, nagtatago. <laughs> Ay, buhatin muna natin ito mga kadyan. Ito pa. Saka yun, may folding bed. Yung mga bote. Ito napuntahan, nagpa-deliver ako eh. Ayan, dami.
Materyales?
Hindi, yung mga kalakal.
Ah,
Nagpa-deliver ko kasi, uh, ano na kasi, naka-schedule na ako sa deliver eh.
oo.
Eh, oh, kaya, ah, hindi yan, sa alcohol.
Ito ba kasama to?
Kaya may mga kalan sila, may mga plastic. Wala ka ng mga Wilkins, Absolute.
Wala na, mineral na yung anak ko.
Wala na. <laughs> Mineral na.
<laughs> Dalawa na, isang taon at mahigit na eh.
Ah, ah, ah. Sige. Ayan. Ako, punta na ako dyan sa'yo. Buhatin ko lang to, ha? Ikaw na susunod. Ikaw na susunod. Ayan.
Ako ang kuliyot.
Ah, abangan.
Ha?
Ako ang kuliyot.
Oo, di. Mayroon pa doon. Mayroon pa dyan sa may dulo. Mag-aantay din sa akin. Ayan. May mga kalan, mga bote.
Abangan.
<laughs> Abangan ni Madam. <laughs> Ayan. Oo, nandito tayo. Ang ganda rito. Ang daming punong kahoy, oh. Ayan.
Lalo pag namunga yan ng sabay-sabay.
Oh, may sound pa. Oh. Pukpukan kami. Wala. <laughs> Tama ka dyan. Marami na naman tayong nakuha kalakal dito sa tabi ng ilog. Yan, may mga, may mga kalan tayo. Yan, puro, puro kalan to. Ayan, electric fan, mga planggana, ayan, monoblock. Ito. Uh, folding bed. Ayan, folding bed tayo. Ayan, malapit tayo mapuno mga kanyan. Sobra kalahati na tayo. Ayan. Kalahati na tayo. Sari-saring kalakal. Ito, mga Wilkins. Dami na tayong Wilkins. Ayan. Let's go! Papunta tayo doon sa baba kay nanay. <laughs> Yan, ang panahon natin. Hoy, siyaring araw. No? Papakita na naman. Yan. Nagpapakita na naman mga kayang. Yan, mainit na. Mamaya ka na magpakita. Magpauwi na ako. At para hindi masyado mainit. <laughs> Saglit ang busing ha. Marami pa kasi doon ha. Nauna kasi sila doon. Mamaya, pabalikan kita dyan ha. Ah. Yan. So, uy, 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 si Dugi, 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 uy, itim mo. Ito pa. Chu, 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 chu. Oh, sayo na, sayo na, bibi, sayo na, bibi. <laughs> Dance na, bibi, oh, dance na. <laughs> Oh, yan, oh. Oh, yan, nanay, oh, nagsasayaw, oh, yan, oh. Nagsasayaw, oh, oh. Oh, ayan, nagsasayaw, sayaw na, bibi, sayaw na. Sayaw na, bibi. Oh, yan, oh, oh. Oh, oh. Oh, si nanay, oh, nagsayaw na talaga, oh. Oh, yan, dance, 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 yan. <laughs> Yan, papunta tayo doon kay nanay.
Ang dami, karang kalakal na ito, karton to. Pa, mga karton, no. <laughs> Ayan. Hirapan tayo nito, papaakyat kasi tayo mga kadyang. Ayan, marami, malapit na rin tayo mapuno. Ayan. Nanay, matagal na tayo. Matagal na kasi natin hindi pinupuntahan to si nanay. Ngayon, ang daming naipon, no? Oh, ayan oh, sipag mag-ipon. Ang daming kalakal.
Electric fan, gumagana to eh.
Oh, oh, sige.
Hindi namin ginagamit.
Hmm, sige.
May electric fan akong nabiling dalawa.
Ah, hmm, hmm.
Tipid sa kuryente.
Tipid sa kuryente, oh. Ayan, itimbangin muna natin to, mga kalakal ni nanay. Let's go. Ayan, mga kalakal ni nanay. Ito, ang dami. Ayan. May mga ano tayo, mga plastic, sari-sari bakal. Ayan, electric fan. Ito, mga aluminum, mga bote, one point five. May mga karton tayo. Ayan, daming karton nanay. Karton. Ito pa, sa taas, oh. Karton. Ayan. Ayan, iakyat muna natin doon mga kadyang. Doon tayo sa taas. Nandun yung sidecar natin sa dulo. Magbubuhat pa tayo ng malayo. <laughs> Ayan, mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako. At uh, magbubuhat tayo. Let's go. Ayan mga kadyang, puno-puno na tayo. Apaw na ang sidecar natin. Ayan. Ito pa, mga kalakal dito, mga planggana, sarsar, bakal, kalan. Ayan. Meron pa tayo doon hakutin. Malayo, nasa baba tayo ng ilog. Ayan. Samahan niyo ako. <laughs> Oo. Oh. Mga kadyang, si okay natin. Uh, bibiro tayo.
Ang maangal yan, hindi na.
Pa, baba tayo dun. Sa ilog pa tayo mga kadyang. Papasukin natin ang ngayon. Antay tayo, marami pang kalakal siya. Pabalik tayo. Chuchi, ito ah, si Miming, Miming, Miming. Puro sound to, puro sound. Ah, yung ano mo, Nay. Ito, sako mo. Sako mo, malalagay ko lang doon. Boom, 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 boom. Ah, si, ano, sige, sarap buhay, oh. Ang sarap po. Sarap buhay ni Dobby.
May music dito mga kajang. <laughs> Ayan. Ayan natin. Ayan. Ito pa ang bubuhatin natin. Ito pa, may mga bote pa. Bubuhat tayo. Eh. Ayan, habang na nga yan. Ayan. Iabang mo lang yung mga ano mo dyan. Ayan, okay natin. Salubong tayo. Meron pa rin siyang mga kalakal. Marami pa tayong binubuhat mga kadyang. Mainit na kasi. Mainit na.
Saan mo ba ipunin kuya yung mga kalakal mo?
Ha?
Saan mo ipunin?
Oo. Sige, tapos tapusin. Kaya tapusin ko lang yung kananay. Marami pa. Marami pa akong bubuhatin. Ito. Oh, may sound si nanay, oh. Ayan. <laughs> Sound si nanay, oh. Ang ganda. Ang lupit. <laughs> Ayan, puno na tayo mga kadyang. Ayan, nag-extension na tayo ng karton. Ayan, puno na tayo. Ayan. Extension na tayo ng karton. Ayan, baba. <laughs> Baba-baba na tayo mga kadyang. Ito po, ang dami pa natin sa baba, oh. Makalakal. Ayan. Meron pa tayong kukunin doon. Pa tayo, may kukunin pa tayo sa baba ng ilog. Yan. Let's go. Mainit na mga kadyang. Nahilo na ako. <laughs> Ayan. Doon sa dulo dyan. Papunta pa tayo dyan. Marami pa tayo suki dyan mga kadyang. Sa dulo dyan. Yan. Patapos na ako busing doon. Tapos na ako. Antayin mo na lang. Madami kasing kalakal si nanay. Sa baba.
Oo.
Oo. Tapos na ako. Ikinahakot ko lang yung karton. Hmm. Baba tayo mga kadyang. Pababa tayo. <laughs> Kahoy dito. Ang daming punong kahoy mga kadyang. Ganda nito manirahan. No? Malamig ang ano, hangin at maraming punong kahoy. Yan. Ganda. Maraming punong kahoy ang kanya. May sound pa si nanay. Oh. May sound si nanay. Oh. Ito, buhatin natin. Electric fan, mga yero, yan, bakal mga kadyang. Buhatin natin mga kadyang. Harapan tayo at marami pa tayo ito. May karton pa pala dun sa taas. Ito pa. Mga karton. Madami pa to. Oo. Oh, ang dami. Nahirapan tayo sa karton. <laughs> Pahinga muna tayo mga kadyang. Pagod tayo. Oo. Pagod tayo. Marami tayong binuhat na ano, kalakal. Tayo. Malamig dito. Presko ang lugar. <clears throat> Sa pababa na yung mga kadyang. Kukunin, ay, kukunin na natin yung barya natin saka yung timbangan. Ayan ito, mga bakal tayo. Mga bakal, tapaludo. Mga plastic, one point five. Ito dami one point five. Diba, mga bote, busing. Oh, may karton ka pa, busing. Yung karton, nakukuha pa ito. Busing. Ha? Eh, halika, titimbangin natin. Oh, tawag to. Sayang din yan. Oh, ayan. T V? Anong flat screen yun? Ano yan? twenty-one? Ano, thirty-two? Ah, oo, oh, nabili ako, nabili. Oh. Titignan natin. Depende sa bigat yan kung mabigat ba. Oh. Sige, kaya ba dyan?
Branded pa naman na ata yun.
Sige. Sige, sige. Ayan, kaya natin karton. Oo. Oo, huwag kang makakainip kasi pupunta kita doon. Oo. Ayan, okay natin. <laughs> Ayun, mapapababaw na tayo. Ayun. Talagang extension na tayo mga kadyang. Ito pa, sa baba. Dito pa, may mga karton pa tayo dito. Oh, oh, ang dami. Ang dami nating uh, kalakal. Meron pa tayo doon. Nagantay pa yung suki natin doon. <laughs> Last na suki na lang natin. Yan. Yan, let's go. Kunin pa natin yun. Kaya yung nag-antay sa atin. Let's go. Bakit natanggal na ito? Tinanggal na.
Ha?
Ayan, bakit tanggal na yung likod?
Pinaklas ko kasi yan. Ang problema dyan, nabasag ko yung L C D.
Ay, wala na pala yung ano niya. Ano yung tinanggal mo dito? Board? Yung board? Wala na pala ang board.
Yung board na okay pa yung mga board yan.
Wala na pala.
Okay pa yan. Yung ano niya.
Ito yung board dito. Meron pa sa gitna yun ah. Nasaan na yung gitna dito?
Ay, wala eh. Walang gitna yan.
Hmm?
Wala.
Walang gitna yan?
Oo, yan lang talaga.
Ganyan lang yung dalawa na yan.
Oo.
Eh, meron, meron yan.
Walang gitna.
Motherboard yan, busing.
Wala.
Ha?
Wala. Walang gitna yan.
Wala na. Dapat hindi mo binaklas to.
Wala eh. Nasira ko nga yan eh.
Kasi, ilang ano, pag ano, ito, ano.
Nasira ko nga yan eh.
Balik mo nga, busing. May tornilyo ka ba? Pwede balik to? Para, para mapili ng buo. Kasi yan.
Hindi ko na alam kung asa yung tornilyo yan.
Eh, kahit yung ibang tornilyo ba, maibalik lang ba ito?
Wala akong tornilyo dyan. Ano to yung
Kaya ano tayo to.
tornilyo ng ano?
So, yung mga nakuha natin sa mga suki natin. Yan, punong-puno tayo ng mga lata plastic, halo-halo. Ito pa, mga T V. Yun, mga babote. Si suki natin. O, yan, suki, kaway suki. Yan, yan, yan. Kaya makita sa YouTube. Sa YouTube yan. <laughs> Kaya mga kadyang, pauwi na tayo. Buhatin muna natin to. Magkakamada na tayo. Marami tayong kakamadahin. Ayan, let's go. Ayan, pwede natin yung timbangan. Timbangan.
Pauwi na tayo. Ayan, punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan, sari-sari, mga yero, bakal, ayan, plastic. Ito, may T V tayo. Ayan, walang na. Ito, apaw na tayo mga kadyang. Ayan. Meron pa tayo yung karton dun.
Hindi na sinabok yan.
Ayan.
Dapoy, yung mag...
Oh. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Oh. Oh. Extension, ito pa, karton pa. Pakadami natin kakarga.
Tama na, Bert! Tama na, Bert!
Ayan. Kamadahin muna natin mga kadyang. Kamadahin muna natin to. Ayan, para makauwi na tayo. Mainit na, mainit na. <laughs> Ayan, let's go. Inabot ako ulan. Kasi yan, karton kasi yan. Oh, oh, puro karton to. Oo. Oh.
Video ka na naman.
Punong-puno tayo mga kadyang. Ayan, pauwi na tayo. O, video na naman daw ako. So, so, okay, kaway, oh, kaway.
Ano ngayon? Ano, kaibigan?
Ayan, ayan, si tropa, oh. Ayan. Ayan, ayan.
May isang balong dito. Vicky.
<laughs> Vicky.
Balong ng tulog. May isang balong dito, si Vicky.
Si Vicky daw bumalik. Ayos ka dyan, ha. Ayan, punong-puno na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Grabe. Apaw-apaw na tayo. Ayan. Ayan mga kadyang, bye-bye na. Bye-bye. Ayan. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan si tropa, oh. Kaway, tropa, kaway. Kaway na. Bye-bye na, bye-bye na. Ayan.
Bye-bye, bye-bye.
Ayan, tropa. Ayan, thank you.
Bakit? Ikukulong niya ako.
Oo. <laughs> Pauwi na tayo. Ayan. Nabot na tayo ng hapon. Alauna na ata. Ay! Alauna na ata, alauna. Mag-aalauna na mga kadyang. Ito tayo ng hapon. Dito na tayo sa highway. Ayan. Tawid na tayo. Tatawid na tayo ng kabila. Ah, kadyang ha. <clears throat> Yan tayo, malapit na tayo dun sa kabilang subdivision. Tatawid tayo. Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.